Welcome to my vlog! It's me, your Mommy Joy, strong mom of three.
What's up mga mi? Panibagong araw, panibagong gawain. Ang dami ko talagang gagawin ngayon mga mi. Kaya nga si Ate Pia ay tinukahan ko na agad paggising namin na siya na nga munang magluto ng aming almusal. Prito-prito lang naman kaya keri na ng Ate Pia. Inuna ko na nga gawin mga mi ang pagsasampay nga ng mga nauna ko nga nilaban kagabi. Di ko na naisampay dahil ang Athena nga ay naglambing at tinabihan ko na nga sa pagtulog. Pag Friday talaga mga mi, pinipilit ko nga na malaban na nga ang mga damit ng mga bata pag uwi nila. Para lahat ng uniform nila ay malaban na nga din. Kalakasan pa nga din kasi ng tubig. Sabado at Linggo kasi ay napakahina na talaga ng tubig dito sa amin. Malakas pa nga ang ihi ko. Sinasamantala ko nga din mga mi pag nga din walang pasok dahil nakakagawa nga din ako dito sa labas. Dahil si Athena nga ay kahit papano ay may magiging bantay. Kaso nga ay ang aga pa ay ayaw nga din humiwalay sa akin. Wala pa nga din sa mood dahil kagigising nga lang din. Sabi ko nga ay pumasok sa loob at ando naman ang mga ate. Pinipilit nga akong pumasok sa loob kaso nga ay tinatapos ko nga din tong sinasampay ko. Sayang nga din kasi at inahabol ko nga din sa init. Ang ganda nga din ng panahon kaya tiyak nga na matutuyo nga din ang mga sinampay. Sakto naman mga mi, habang namamahinga nga ako ay dumaan naman tong si Kuya Ice Cream na favorite naman talaga namin ng mga bata. Tamang-tama sa panahon at napakainit. Araw-araw ay hindi talaga pwedeng hindi nga kami bibili dahil ang Athena nga ay marinig pa lang ang kalembang ay nagtatatakbo na. Si Ate Pia nga ay nagpabili nga din. Masarap nga ang ice cream ni Kuya dahil sakto nga lang din ang lasa at hindi ganun katamis. Iba-iba nga din ang flavor niya araw-araw. May ube, may cheese, may langka, may cookies and cream. Minsan may avocado din. Ngayon nga ay ube at cheese nga din ang flavor. Masarap nga at bagay na bagay nga talaga sa panahon. Pagka merienda ko naman mga mi, ay hinarap ko naman tong hugasin nga namin. Hindi na nga din naharap ni Ate Pia kanina dahil wala talagang tulo ang gripo. Eto nga at kahit papano ay meron na nga kaya nga hinarap ko na at ako na nga ang naghugas. Hindi ko na nga inutusan ng Ate Pia dahil busy-busy na nga mga mi sa pagre-review. Finals na din kasi nila next week. Eto nga mga mi at hinarap ko naman nga tong lagayan nga namin ng sapatos. May naaamoy kasi ako dito sa kusina namin, hindi ko nga din malaman kung saan nga, kung ano nga yung mabaho na yun o sadyang yung mga amoy nga lang din nga ng mga paa nila. Ang dami na nga din kasing tambak dito at ang dami nga din mga shoes na halos lahat ay hindi naman nga din naisusuot dahil madalang nga din talagang maglalabas. Sila Ate Pia at Kuya Emil lang din talaga ang madalas na nakakapagsuot ng shoes dahil nga pumapasok nga sila sa school. Ang dami ng mga shoes kaso hindi naman halos lahat ay naisusuot nga. Yung iba naman ay nakaliitan na nga lang din. Pinapipili ko na nga si Kuya Emil kung alin nga dyan yung gusto niyang shoes at yung hindi na nga niya sinusuot ay pamimigay ko na nga kako at ang dami na nga din kasi kako talagang tambak.
Nakita ko nga tong white sandals ko at kasya pa pala sa akin. Ayan nga at sinayaw-sayaw ko pa nga. Eto naman si Athena, eh nangulit pa nga at pinasukat pa nga sa akin tong white sandals nga. Sabi niya nga ay sa akin nga daw kasya. Makulit nga din tong batang to dahil nga napakahilig nga din sa sandals kahit nga malaki ay pilit niya sinusukat. Ayan nga at pinasukat nga sa akin pareho at tuwan-tuwa nga dahil ang ganda-ganda nga daw at kinending-kending pa nga ng Mami Joy. Ito lang naman mi ang ganap ko ngayong araw. Thank you for watching. Bye-bye! Mwah!
Audio Jungle.